Good morning, good morning guys. Ayan, Sunday ngayon, kaya siyempre day off. Ako ay namimili ng pang uh, lagay sa siyempre sa nilagang baka. Kuha ko ng uh, sili. Hindi na wala ang sili sa nilaga. Ayan. Kasi yan. Ito yung sili dito, kita nyo. Hindi masyado maanghang. Sarap kasi pag may sili. Uh, pili. Itong green, maganda itong green. Okay na to. Ano lang naman to eh. Sili. Tapos, kailangan may, siyempre may pechay. Ito yung mga sibuyas. Mga dahon-dahon eh. Ano ako nakakain ng ganito. Ito parsley. Maganda to pagka ginawa salad. Kinukuha ko ay ito. Pangnilaga. Yan. Pangnilagang baka. Pechay. Mas masarap ng uh, pag marami. Ayan. Diba? Siyempre, meron din talbos na kangkong. Para doon sa salmon. Ayan o. Mura lang naman yan. Ang dami dito. Nasa five real lang yan. Ayan. Ito, mga mga ako, mga mahal na to kasi nakalagay na sa plastic, may mga presyo na siya. Ito mga ano, mga itong sili, yung green chili. Nasa six real. Ayun, fifteen real. Mahal to pag nag-i-convert sa peso. Ay, i-convert. Sari-sari. Meron ditong grapes. Ang grapes nila dito. Ayun. Hindi na maganda. Pwede na. Ayan. Hindi ko alam tawag dito. Tomato to. Tomato cherry. Tomato cherry. Ayun, mga naka, na to, nakalagay na sa ano, ready to ko na to. six real. Thanks for watching.